Uy, kaibigan, nandyan ka pala. May kwento ako sa'yo kung bakit mahalaga ang life insurance para sa'yo at para sa family mo. Bilang magulang, araw-araw tayong naghahanda para magtrabaho. Lahat ng ginagawa natin para kanino pa kundi para sa pamilya natin. Sa kaliwa't kanang balita, naisip mo na ba, paano na kung bigla kang mawala o bigla kang kunin ni Lord? Handa ka na ba? Hindi natin hawak ang buhay at lalong hindi natin hawak ang bukas. Pero kaibigan, may magagawa tayo ngayon para sa kinabukasan ng pamilya mo. Bilang magulang, kailangan protektado ang future ng ating pamilya. Kumuha ka ng life insurance dahil ang tunay na pag-aalaga, walang patid. Tara kaibigan, i-guide kita at mag-usap tayo dahil mahal mo sila ngayon, bukas, at palagi.